Ilang estudyante hati ang opinyon sa isinusulong na panukalang 1,000 pesos allowance kada buwan para sa mga mag-aral. Radyoman Chill Emprido sa balita.
RMN Live Report.
Sir, hati nga ang reaksyon ng ilang estudyante hinggil sa panukalang 1,000 pesos sa mga mag-aaral na sa kada buwan. Ayon sa estudyante si Carl Anthony, kulang na kulang umano itong 1,000 na allowance kung ito talaga ang nais nilang maisabatas. Sa mga bayarin pa lang anya ay pinasasapat ito sa isang buwan. Mas maigi sana raw kung 1,000 pesos sa kada linggo. Ating pakinggan ang naging kanyang pahayag.
Parang kulang po siya because po, in one month po, there's a lots of expenses po yung mga students, especially po sa mga schoolworks po na kailangan po ng ambagan. And pag allowance po siya, syempre po, some po are unfortunate po and have lack of financial support po. Kaya for me po, parang siyang kulang po per one month. Ko po sure, pero parang sakto naman po, eh, like some one month po, like every week po yung 1K, parang ganun po.
Para naman sa estudyante si Yowen Alwin, ay sapat na daw ito lalo na doon sa mga estudyanteng hirap sa buhay at talagang gusto lamang makapag-aral. Malaking bagay na raw itong allowance para sa kanila at tiyak na may gagamitin sa pag-aaral.
Para sa akin po, yung 1K po, malaking bagay na po yun para sa mga estudyante. Kasi po, marami naman po kaming kinakailangan, mga notebook po, tapos mga clear books, gano'n na pinapabili sa school. Pati po yung mga lunch po kasi namin, medyo may kamahalan din po kasi minsan. Tapos, malaki na po yung 1K kasi parang 250 na po siya or kada week or 200. Tapos, magagamit na po yun ng isang estudyante para sa araw-araw nila. Per week naman kasi, 5 days siya. Tapos, magagamit talaga yan.
Una nang sinabi ni Batangas First District Representative na layunin ng panukalang ito na mapataas ang graduation rate at mapabuti ang academic learning sa pamamagitan ng tulong sa gastusin para sa transportasyon at mga gamit sa paaralan gamit itong digital transfer. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.
Thank you, Chill.